Morning po. Magandang umaga po sa inyong lahat, sa mga nanonood at sa mga vlogger, sa mga sponsor, mga dati na sponsor. Si Ma'am Liz Dandred. Ito po si Dante po. Nasa labas, maglalakad-lakad ulit. Tsaka may papagawa ako sa kanya. Tingnan kung makakaya na niyang gawin. Pagpupunasin ko siya ng bintana po. Dan! Dan! Mag, ano ka, mag, kumusta ka sa mga viewers? Kumustahin mo sila.
Kumusta ho kayo lahat? Good morning.
Oh, kumusta daw po? Ito po siya ulit, maglalakad po ulit. Tapos pagkatapos maglakad, pagpupunasan ko siyang bintana, tingnan kung kaya niya. Tayo ka, Dan, maglakad ka. Sige, pakita mo sa kanila, malakas ka na. Go, tayo, lakad. Sige, lakad. Tara doon sa labas. Maglakad ka doon, street ka ah. Ayan po siya naglalakad. Munat ka, bilisan mo maglakad. Ayan po, papunta sa labas ng bahay. Papunta po sa kalsada. Buti na lang hindi na putik. Natuyo na. Yung putik-putik po yung daan namin dito sa Pilapil. Ayan siya. Dan, balik ka na. Lakad ulit.
Ano mo?
Sige, munat ka. Munat. Munat ka. Ayusin mo lakad mo tayo. Ayusin mo yung tayo mo. Punta ka doon sa likod. Bilisan mo ah.
Good morning mga kabarangay, mga kababayan natin dyan sa Lingayen. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat at sa lahat po ng Pilipinong O F W sa mansulok ng bansa, mga kakuya Arnold. Good morning.
Balik na balik. Ito po sa likod po ng bahay namin. Maraming puno. Lamig sa umaga dito. Hanggang doon maraming mga puno. Matataas. Ginadan, balik ka na para makapagpunas ka ng ano, bintana, grills. Nasa may mga grills. Sige, tumayo ka doon sa may bintana, magpunas ka. Dito, Dan, oh, magpunas ka dito. Ay, ang basahan, no? Kaya magpupunas po siya, papakita po niya sa inyo. Kaya nang magpunas ng grill, saka doon sa, sa ano, sa salamin, sa may bintana. Bilisan mo, munat ka. Taas ka doon. Hanggang doon sa may salamin. Lumapit ka. Ayan po siya, naglilinis ng bintana, kapatid ko. Abutin mo yung bintana. Yung grills na mismo, yung salamin. Salamin ng bintana.
Wait a minute! Who are you?
Hanggang dyan sa taas, punasin mo. Lumapit ka para maabot mo yung salamin. Lumapit ka sa bintana. Ay, yung isang kamay mo. Munat ka para maabot mo, ah. Munat ka ng todo. Munat ka. Para mapunasan mo ng maayos.
Ano, doon ka na lang sa loob? Ayaw mo dyan sa, sa grills? Ano, hindi mo maabot dito? Pasok na lang tayo doon sa loob. Sa loob na lang, no? Ah, Dan, doon na lang sa loob. Pasok tayo sa loob. Hindi mo maabot dito eh. Mataas kasi. Mataas po kasi itong bintana namin. Hindi niya maabot pag nasa labas ng bahay. Kaya, pasok ka na lang doon sa loob para mapunasan mo yung salamin doon. Tara. Sige, tayo. Papasok po kami sa... Ito na po kami sa bintana, sa, sa loob ng bahay kasi hindi po niya maabot doon sa labas. Ngayon, pumasok dito na lang siya sa loob magpupunas ng mga bintana, yung salamin, yung grills doon sa labas, tapos dito sa loob. Yung salamin, pinupunasan po niya dito. Doon na naman sa, sa, sa may ano, bandang taas. Bilisan mo ah. <laughs> Ayan po siya. Nagpupunas na po siya. Sa bintana sa loob ng bahay. Kanina nandoon sa labas. Ayan po siya nang, nang, nagpupunas. Doon hanggang sa may taas, Dan, punasin mo. Hanggang doon sa may taas ng bintana.
Um,
Aga-aga.
Ayun mga kaibigan, mga kabarangay, habang nagpunas si Tatay Dante ang kanyang bintana at laging busy at ayaw magpaistorbo. Ayan, kumusta na kaya ang ating mga followers at subscriber mga kababayan? Ayan, siyempre nais natin pasalamatan ang buting sponsor, Ma'am Liz Dan Red from Ohio, at siyempre po ang ating sponsor din na si Ma'am Paige Mendoza from Canada. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat.
Dan, hanggang sa bandang taas ah. Munat ka ah.
At napakaganda nga ng mga ginagawa ni Ate Nida sa kanyang kapatid, na ang pag-exercise ni Tatay Dante ay sa kanyang kalinisan sa kapaligiran ng bahay nila. Alright mga kababayan.
Dan! Dan!
Hmm.
Dito sa bandang kaliwa. Bilisan mo ha. Malinis na malinis ha.
Tama na.
<laughs> Ayaw niya na, tama na daw. Pagod na kaagad. Upo ka na lang muna. Upo ka na lang muna. Upo ka na. Ayan po, huminto na po, nagpunas. Sabi niya, tama na daw. Sakit na daw yung <laughs> kamay niya. Saglit lang yun. Dan! Dan! Tumingin ka dito. <laughs> Ayaw mo na, tapusin. Tapos na ba? Yung punas mo, marumi pa ata eh. Ha? Tapos na, okay. Ah, tapos na siyan po. Tapos na daw siya nagpunas. Kasi masakit daw ang likod niya. Parang hindi niya nakayanan. So, minto na naman po siya. Nakaupo na lang dito. Nakaupo na lang po. Sige po, hanggang dito na lang po. Sa susunod ulit. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye. God bless you all. Magpaalam ka, Dan. Ito po si Dante. Nagpapaalam na din po. Kita niyo po siya na nagpunas dito sa bintana. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga sub-, mga subscribers. Kumusta po sa mga sponsor, si Ma'am Liz Dan Red, si Ma'am Rose Aurelion Dante, at sa kanyang mga vlogger, si Arnolfo Buasan, kumusta sa Jojo Albasan, sa si Benji Lalica. Kumusta kayong lahat? Maraming salamat. Bye! God bless you all. Thank